Ginulat ang Ginebra. Coach Delta, nasa PBA record books na pagkatapos gumawa ng kasaysayan sa Converge.
Mga ka-Hoopz, isang makasaysayang gabi ang naganap sa PBA. Sa kanyang head coaching debut, si Coach Delta Pineda ng Converge FiberXers ay pinamunuan ang kanyang team para talunin ang Barangay Ginebra sa All-Filipino Conference, isang bagay na hindi pa nagagawa ng Converge franchise sa Philippine Cup. At hindi lang basta panalo, isang 106-96 na dominasyon kung saan sila ay nagpakita ng tibay sa fourth quarter. Tara't alamin natin kung paano nila ito nagawa. Ano ang sikreto ni Coach Delta? Ang kanyang malalim na rotation. 15 players ang kanyang ginamit laban sa 10 ng Ginebra. May mga pagkakataon na pinahinga niya ng sabay sina Justin Arana at Justin Baltasar. Pinasok niya sina Larry Muyang at Pao Javillonar para bantayan ang ilalim. Kaya nang dumating ang fourth quarter, sariwa at puno ng lakas sina Arana at Baltasar para tapusin ang laro ng malakas. At ano ang unang tinignan ni Coach Delta sa stat sheet pagkatapos ng laro? Hindi puntos, kundi assists. At ang Converge ay nagtala ng 25 assists sa panalo na ito. Ayon sa kanyang consultant na si Raiko Toroman, ito ang pilosopiya ni Coach Delta, ang mag-share ng bola. At kitang-kita naman sa laro. Hindi isa o dalawang player ang bida, ang buong team ang nagtulungan para maipanalo ang laban.
Teka, teka, mabilis lang to. Promise, quick trivia muna.
At ngayon, ang ating trivia of the day. Alam niyo ba na si Coach Delta Pineda ay hindi lang isang basketball coach? Siya ay ang Vice Governor ng Pampanga. At bago pumasok sa PBA, pinamunuan niya ang Pampanga Giant Lanterns sa dalawang MPBL Championship. Ipinapakita lang nito na ang kanyang leadership ay hindi lang sa basketball court at ang kanyang winning mentality ay dala-dala niya mula sa matagumpay niyang programa sa MPBL. Narito ang aking analysis, mga ka-Hoopz. Ang panalong ito ay maaaring maging isang turning point para sa Converge franchise. Una, ipinakita nito na sila ay isang legitimate na team na pwedeng makipag-compete sa mga Giants ng PBA. Pangalawa, ipinakilala nito ang isang bagong sistema at kultura na nakasentro sa teamwork at disiplina.
At pangatlo, binigyan nito ng kumpiyansa ang buong team. Ang pagtalo sa Ginebra, ang isa sa pinakamalaking team sa PBA, ay isang malaking bagay para sa moral ng mga players. Sa ilalim ni Coach Delta, na may suporta ni Rajko Toroman, ang Converge ay maaaring nagsisimula ng magtayo ng isang bagong identity. Isang team na hindi sumusuko, nagtitiwala sa sistema at naniniwala sa power ng teamwork. Kaya mga ka-hoops, sa tingin nyo, ito na ba ang simula ng pag-ahon ng Converge? Pwede na ba silang maging contender sa Philippine Cup? I-comment nyo ang inyong papuri at pagsuporta para sa Converge FiberXers. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-ring ang bell para sa lahat ng PBA updates at underdog stories. Better late than never, mga ka-hoops!